Sa simula ng pelikula, ipinakita ang isang babaeng aktibista na naghahatid ng kanyang talumpati tungkol sa gender and racial equality sa Washington D C. Ang lahat ng mga taong nakikinig sa talumpati ni Sofia ay tila sang-ayon at lubos na sumusuporta sa kanyang matatalinong ideya. Nang hapong yun, nang pabalik na si Sofia sa kanyang bahay, biglang may bumangga sa kanya mula sa likuran, at agad na tumakas ang driver mula sa pinangyarihan. Sa sumunod na eksena, ipinakita ang isang lalaki.
Lalaking nagngangalang Travis Block.
Si Travis ay isang Vietnam War veteran na may tungkuling protektahan ang mga F B I agent na nasa undercover mission. Patungo si Travis sa isang lugar upang gawin ang kanyang tungkulin na protektahan ang isang F B I agent na nagngangalang Helen Davidson. Pagdating doon, nagulat siya nang makita ang maraming gangster na nakapaligid sa tirahan ni Helen upang makapaghiganti sa aksidenteng pagkamatay ng isa sa kanilang miyembro. Mabilis na nag-isip ng paraan si Travis at gumawa ng plano para madistract ang mga gangster sa pamamagitan ng paggawa ng malaking pagsabog sa ibang lugar para madaling masecure si Helen at maalis siya palayo doon. Matapos matagumpay na mailigtas si Helen, nagmamadali si Travis na iulat ang kanyang misyon sa kanyang superior, ang direktor ng F B I na si Gabriel Robinson. Ayon kay Gabriel, bagamat nagawa ni Travis ang kanyang trabaho, nabigo si Helen dahil sa kanyang walang ingat na mga aksyon. Pagkatapos, nakipagkita si Travis sa kanyang anak na si Amanda, at sa kanyang apo na si Natalie, na dumalo sa birthday party ng kaibigan ni Natalie. Hiwalay na si Amanda sa kanyang asawa dahil nahuli niya itong nambababae. Ipinahayag ni Travis ang kanyang pagnanais na magretiro sa trabaho at gumugol ng mas maraming oras kasama sina Amanda at Natalie. Gayunpaman, hindi tinanggap ni Amanda ang kahilingan ng kanyang ama dahil palaging inuuna ni Travis ang kanyang trabaho, at hindi siya magiging isang mabuting ama at lolo para sa kanya at kay Natalie. Bukod pa rito, maraming hamon sa trabaho ni Travis at banta ito sa kaligtasan ng kanilang buhay. Sinubukan ni Travis na kumbinsihin si Amanda na kaya niyang magbago, ngunit sa halip ay nakaramdam siya ng pagkainis sa kanyang ama. Lumipat ang eksena sa babaeng journalist na nagngangalang Mira Jones, na nakikipagtalo sa kanyang lalaking katrabaho na nagngangalang Drew, tungkol sa sanhi ng pagkamatay ng babaeng aktibista na si Sofia Flores. Ipinagpalagay niya na sinadya ang pagkamatay ni Sofia, habang si Drew naman ay inisip na aksidente lang ang nangyari. Sa ibang lugar, dalawang pulis ang makikitang binibigyan ng tiket ang isang lalaking nagngangalang Crane, dahil sa walang ingat na pagpark at pagdadala ng baril in public. Gayunpaman, nang aarestuhin na ng mga pulis si Crane, bigla sila nitong inatake na nagresulta sa isang matinding labanan.
Sa huli, inaresto siya ng ilang pulis at inilagay sa bilangguan. Kalaunan, nakipagkita si Travis kay Crane sa kulungan, at dito nabunyag na isang undercover F B I agent si Crane. Mukha siyang nagpapanik nang dumating si Travis para sunduin siya. Matapos mapalaya ni Travis si Crane mula sa bilangguan, plano niyang dalhin siya kay Gabriel. Ngunit bago ito, hiniling niya kay Crane na dumaan muna sila sa paaralan para masundo niya si Natalie. Pagdating doon, pinusasa ni Travis si Crane bago pumunta sa campus para makipagkita kay Natalie. Sa kabilang banda, sinubukan ni Crane na alisin ang kanyang handcuff sa tulong ng isang batang lalaki. Pagkatapos ay sinundo ni Amanda ang kanyang anak, kaya nagpasya nang umalis si Travis. Gayunpaman, nagulat si Travis nang matuklasang nakawala si Crane at tumakas gamit ang isang ninakaw na truck. Pinaharurot ni Travis ang kanyang sasakyan para mahuli si Crane, at hindi maiiwasan ang isang habulan sa pagitan nila. Habang tumatakas, kinontak ni Crane ang journalist na si Mira Jones at ipinaalam sa kanya na meron siyang mahalagang impormasyon tungkol sa pagkamatay ni Sofia Flores. Dahil masyadong delikado ang impormasyon na sabihin sa telepono, pinakiusapan niya ang journalist na makipagkita sa kanya sa harap ng opisina ni Mira. Nang mawalan ng kontrol si Crane sa sinasakyang truck, na aksidente siya, na naging sanhi ng pagbaligtad ng truck sa kalsada. Gayunpaman, nagawa niyang makaligtas at nagmamadaling nakipagkita kay Mira, na naghihintay na sa kanya. Sa kabilang banda, sinubukan ni Travis na maabutan si Crane at nakita siyang nakikipag-usap kay Mira. Gayunpaman, agad na tumakas si Crane nang makita niya ang mukha ni Travis, at hindi na nahanap ni Travis ang lalaki. Pagkatapos, pumunta si Travis kay Gabriel at sinabi sa kanya ang tungkol sa kahina-hinalang ikinikilos ni Crane, nang makipagkita siya sa babaeng journalist. Habang nag-uusap, ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na magretiro sa trabaho, at sumang-ayon naman si Gabriel hangga't handa si Travis na gawin ang kanyang huling misyon, ang arestuhin si Crane dahil itinuturi na siya ngayong traidor. Pagkatapos ay pinuntahan ni Travis si Mira at inutos na mag-report kaagad sa kanya kapag nakipag-ugnayan sa kanya si Crane. Noong una, tumanggi si Mira na makipagtulungan, ngunit matapos malaman na si Travis ay isa ring F B I agent, tila hindi niya na alam kung sino ang papaniwalaan sa kanila. Kinabukasan, naglagay si Travis ng C C T V camera sa harap ng bahay ni Amanda. Subalit nang malaman ang tungkol dito, hindi nagustuhan ni Amanda ang ginawa ng kanyang ama. Sa halip, hiniling niya kay Travis na wag na siyang pumunta ng madalas sa kanya at kay Natalie, dahil nag-aalala siya na baka mapahamak sila dahil sa trabaho ni Travis. Lingid sa kaalaman ni Travis, nagpadala si Gabriel ng dalawang lalaking F B I agent na nagngangalang Jordan at Wallace para patayin si Crane. Nang gabing yun, nang bumalik si Crane sa kanyang pinagtataguan upang kunin ang isang flash drive na naglalaman ng mahahalagang impormasyon, nagulat siya nang makita sina Jordan at Wallace, na agad siyang inatake. Sa kabutihang palad, nakatakas siya sa kanila sa pamamagitan ng pagtalon sa bakod.
Kinabukasan, nakatanggap si Mira ng tawag mula kay Crane, na hiniling sa kanyang makipagkita sa isang lugar. Nagmamadali siyang pumunta doon sakay ng kanyang motor. Lingid sa kaalaman niya, matagal na siyang binabantayan ni Travis at palihim na sumunod sa kanya. Sinundan niya itong pumasok sa isang gusali, kung saan nakita niya sina Mira at Crane sa gitna ng maraming tao, at meron silang seryosong pinag-uusapan. Nang makita ang mukha ni Travis, agad na sinubukang tumakas ni Crane at inatake ang mga security officer. Pagkatapos, nagkaroon ng matinding labanan sina Crane at Travis sa likod ng gusali, hanggang sa tuluyan ng nakatakas si Crane sa pamamagitan ng pagtalon sa bakod. Sinubukan ni Travis na kumbinsihin si Crane na sumuko, dahil mapaparusahan siya kapag hindi siya sumunod sa utos ni Gabriel. Ngunit tila wala ditong pakialam si Crane at sinabing pagod na siyang sumunod sa utos ni Gabriel na pumatay ng mga inosenteng tao. Nang marinig ito, tila nalilito si Travis at hindi maintindihan ang ibig niyang sabihin. Gayunpaman, bago pa magkaroon ng panahon si Crane na magpaliwanag, biglang nagpakita sina Jordan at Wallace at binaril siya, at kinuha ang flash drive na dala niya. Nagkaroon ng shootout sa pagitan ni Travis at ng dalawang F B I agent bago sila tuluyang umalis. Habang dumadalo sa libing ni Crane, inutusan ni Gabriel si Travis na mag-focus sa kanyang trabaho at alamin kung ano ang sinusubukang gawin ni Crane. Kalaunan, pumunta si Travis kay Mira at nagtanong tungkol sa impormasyong ibinigay ni Crane. Sinabi ni Mira na binanggit ni Crane ang Operation Unity, isang lihim na operasyon upang patayin ang mga sibilyan na nagtatangkang sumalungat sa mga patakaran ng gobyerno ng Estados Unidos. Tila nagulat si Travis sa narinig, dahil hindi niya pa alam ang tungkol sa Operation Unity na pinamumunuan ni Gabriel. Sinabi niya kay Mira na siya at si Gabriel ay mabuting magkaibigan at pareho silang naglingkod sa Vietnam. Nang nagretiro na sila, tumaas ang political career ni Gabriel at nahalal siya bilang direktor ng F B I, habang si Travis naman ay nahirapang magkatrabaho. Pagkatapos, hinila ni Gabriel si Travis mula sa kanyang pagkakalugmok at kinuha siya bilang isang special F B I agent na may tungkuling protektahan ang mga F B I agent na nasa undercover mission. Simula noon, unti-unting gumanda ang buhay ni Travis kaya malaki ang utang na loob niya kay Gabriel para dito. Kinabukasan, pumunta si Travis kay Gabriel at nagtanong tungkol sa Operation Unity. Sa hindi inaasahang pagkakataon, inamin ni Gabriel ang tungkol dito. Gayunpaman, nangatwiran si Gabriel na ginawa niya ang tamang bagay upang protektahan ang bansa at inutusan si Travis na huwag makialam. Sa sobrang galit at pagkadismaya, agad na nagbitiw si Travis sa trabaho. Sa ibang lugar, galit na galit si Mira nang malaman niyang inilathala ni Drew ang kanyang kwento tungkol kay Crane nang walang pahintulot. Sinadya ni Mira na huwag itong i-publish dahil nag-aalala siya sa kaligtasan ng maraming tao, kabilang ang kanyang sarili.
Gayunpaman, tila hindi naisip ni Drew ang mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Nang gabing yun, habang pauwi na si Drew, sinundan siya ng isang itim na S U V at pinatay ng dalawang F B I agent na pumatay kay Crane. Sa utos ni Gabriel, ang pagkamatay ni Drew ay ipinalabas na parang aksidente sa halip na isang pinagplanuhang pagpatay. Matapos malaman ang tungkol sa pagkamatay ni Drew, mas lalong nakumbinsi si Mira na merong malaking conspiracy sa likod ng pagkamatay nina Sofia, Crane at Drew. Ipinagpalagay niya na si Gabriel ang utak sa likod ng pagpatay at siya ang pinuno ng Operation Unity. Samantala, sinubukan ni Travis na tawagan si Amanda ngunit wala siyang nakuhang sagot. Dahil sa pag-aalala, agad siyang pumunta sa bahay ni Amanda, kung saan naabutan niyang wala doon ang kanyang anak at apo, at pinakialaman din ang C C T V camera ng bahay. Pagkatapos, tinawagan niya ang ospital kung saan nagtatrabaho si Amanda at pati na rin ang paaralan ni Natalie, ngunit wala siyang nakuhang impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng kanyang pamilya. Kalaunan, pumunta si Travis kay Gabriel at nagtanong tungkol sa kinaroroonan ng kanyang anak na babae at apo. Gayunpaman, nagpanggap si Gabriel na wala siyang alam at itinanggi ang lahat, bago nagbanta kay Travis kapag nakialam siya. Nilinaw ni Travis kay Gabriel na maghihiganti siya kapag nalaman niyang may kinalaman siya sa pagkawala ng kanyang pamilya, at hindi niya ito mapapatawad. Kinagabihan, nakipagkita si Travis kay Mira at hiniling sa kanyang gumawa ng isang statement na maaaring magsiwalat sa mga krimen na ginawa ni Gabriel. Gayunpaman, sinabi niya na hindi sapat ang paggawa ng isang statement at kailangan nila ng tumpak na ebidensya upang makulong si Gabriel. Sa makatuwid, kailangan nila ang flash drive ni Crane na kinuha ng mga tauhan ni Gabriel. Dahil dito, naalala ni Travis ang safe sa bahay ni Gabriel at nakatitiyak siyang itinatago ni Gabriel ang flash drive doon. Pagkatapos, nagmamadaling bumalik si Travis sa bahay para ihanda ang kanyang baril. Subalit sa parehong oras na yon, dumating sina Jordan at Wallace na inutusang patayin siya. Gayunpaman, naisip na ni Travis ang pag-atake kaya't naiwasan niya ito, at pinasabog ang kanilang sasakyan bago nagmamadaling tumakas. Sumugod siya sa bahay ni Gabriel at pinilit ang F B I director na ibigay ang flash drive ni Crane. Nang suriin ni Travis ang mga file na nakaimbak sa flash drive, palihim na lumayo doon si Gabriel at inutusan ang kanyang mga tauhan na patayin si Travis. Nang malaman ito, agad na gumawa ng plano si Travis upang harapin sila sa pamamagitan ng paglock ng pinto, pagpatay sa mga ilaw at paglagay ng tubig sa sahig. Madali niyang napatumba ang mga tauhan ni Gabriel at mabilis na umalis doon. Pagkatapos nito, pumunta si Mira sa pinagtataguan ni Travis, kung saan sinubukan nilang maghukay ng impormasyon tungkol sa mga aksyon ng Operation Unity na nakolekta ni Crane. Nakahanap sila ng videotape ng pag-amin ni Crane na naatasang mag-espiya kay Sofia. Gayunpaman, lumalabas na nahulog na ang loob niya para sa babae. Nang malaman ito ni Gabriel, nagpasya siyang patayin si Sofia dahil sa takot na baka sabihin ni Crane ang tungkol sa Operation Unity sa kanyang kasintahan.
Makalipas ang ilang araw, nagbalat kayo si Travis bilang isang driver, at hinimok si Gabriel na isuko ang sarili, aminin ang lahat ng kanyang mga krimen at ibunyag ang kinaroroonan ng pamilya ni Travis. Gayunpaman, nagawang makatakas ni Gabriel, at nagkaroon ng barilan sa pagitan nilang dalawa, bago nagawang mapatumba ni Travis ang direktor at pinilit siyang gawin ang lahat ng gusto niya. Sa tulong ni Travis, na-uncover na ni Mira ang lahat ng mga krimen ni Gabriel at ang mga aksyon ng Operation Unity, na pumatay ng maraming inosenteng tao. Pagkatapos nito, sa wakas ay nilitis na si Gabriel na may hatol na naaayon sa kanyang krimen. Sa sumunod na eksena, nahanap na ni Travis sina Amanda at Natalie sa isa sa mga witness shelter, at ikinulong sila doon sa utos ni Gabriel. Tuwang-tuwa si Amanda dahil sa wakas ay nailigtas na siya ni Travis at ang kanyang anak. Pagkatapos ay humingi siya ng tawad sa kanyang ama at tinanggap siya pabalik sa buhay nila ni Natalie. Sa huli, nakuha na ni Travis ang kanyang kahilingan na magretiro, at igugol ang kanyang buhay kasama ang kanyang minamahal na pamilya, at dito na nagtatapos ang pelikula.
Thanks for watching, like and subscribe.